So what is up guys, RENZ TV here. So welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, <laughs> it's Sunday. <laughs> So ngayon guys, magsa-Sunday kami kasi Sunday ngayon. So family time. So kasama ko ngayon yung partner ko, no? <laughs> Magsa-Sunday kami, may pupuntahan kami na malapit lang dito sa Roxas City. Itong attraction. So yung target namin na pupuntahan guys is yung Punta Cogon. Punta Cogon lang. Sapat na. Libre kasi doon, walang bayad. Kahit mag ano kayo doon, mag-dive kayo doon. So dito lang tayo dadaan. Dito tayo dadaan sa Novo. Novo. So ayan, no, ka-excite mag-vlog. Matagal-tagal na di tayo nakapag-public vlog. Dami parcel. Excited na ako mag-vlog guys. So Sunday lang yung gawin namin, hindi sa karaniwang ginagawa ito ng mga magsyota, no? <laughs> Kasi date lang naman kami. So ayan, nasa People's Park na tayo, no? So napakaganda ng panahon ngayon. So maganda makapag-ligo guys. <laughs> So magsa-Sunday lang kami. Napakaganda, no? Dito tayo dadaan sa Dumolog. So ayan. Grabe, napakaganda ng panahon. Ito yung gustong-gusto ko na talaga na weather guys for vlogging. Diba? Nakaka-relax, tsaka nakakapagtanggal ng stress.
Malapit na tayo sa kasi Punta Cogon na nila. <laughs> O, diba? Napakaganda, no? Matagal na kami guys di nakapunta dito. So, ayan, makikita nyo. Ito na yung ngayon, naka ano na, sementado na dito ng park. Diba? <laughs> Ang ganda. Maraming pupunta dito guys, oh. Maraming naglalaro. So, ayan. Libre-libre kayo. Gusto nyo maligo dyan. So, ayan, eh, decided na lang ni palalabs ko na di na lang maligo. So, picture taking na lang kami dito. So, para ano, nagandahan kami. So, maraming tao dito guys. Daming tao na pumupunta dito. Ayan, makita nyo sa palibot. Ito na yung Punta Cogon. <laughs> Ang damo yung mga kadto gali nila. Yeah. It's a lot of people. Ayan oh, maraming nagpupunta dito. Kasi ano siya guys, parang tourist spot na talaga siya oh. Ayan. At saka ano, walang bayad guys, grabe. So pupunta na lang kami doon, pakita naman namin sa inyo kung ano na yung sitwasyon. So ayan, ilang years na hindi na tayo nakabalik dito love, no? Pero tingnan mo naman ngayon, grabe. Sobrang ganda na talaga ng Punta Cogon. Ayan no, marami naliligo doon, no? Ayan. Grabe. Wow. Kasi ngayon is family day, so ma-expect kayo sa mga beach area na maraming ano, maraming tao talaga. Ayun no. <laughs> Di ba? At saka dito na part, ano na to, rough road na to. So wala na kayo makikita na semento. So ayan, grabe, sobrang ganda na talaga ng Cogon guys. Ayan, di ba? So, ayan no. <laughs> Para sa mga stress nyong partner, so dalhin nyo lang dito. So andito lang kami sa side na area na to. Dire rin talab. Ayan oh. Kaso mainit pa eh. Ayan. Private property, do not enter. So private property. Ayan oh. Ang ganda, di ba?
So ito na talaga yung ano, Punta Cogon guys. Grabe, grabe yung pag-improve niya. So yung previous na pagpunta namin dito is ano pa eh, marami pang ano, kinoconstruct. Pero ngayon makikita nyo. <laughs> Ayan, di ba? Doon na tayo. Para mahandong. <laughs> Yo, what is up guys? Nandito na kami ngayon sa Punta Cogon. So dito sa picture taking area nila. So ayan, papasok dito sa ano, barangay. So ayan, dito pa lang, ito yung na-recommend ko na magandang spot dito. Para sa akin lang kasi gusto niyo talaga ng libre at saka maganda yung view spot. So dito kayo na area na to. Tumay.
Maligo ako, sir.
Maligo. <laughs> So ayun, marami dito ng ano. Ano tawag sila mga kasagbala. Nandito lang kami ngayon sa gilid ng ano, bye-bye. Kasi kapag may mga problema kami guys, stress yung pag-iisip namin, dito lang kami pumupunta kasi ano, para ma ano naman yun, para ma-relax naman yung mind natin. So ayan, sa karamihan ng problema natin, so hindi na natin mabigyan ng oras yung katawan natin. So ayan, punta lang kayo sa gilid ng baybay. Wow, napakaganda. Matagal na kasi guys, di na ako nakapunta dito. So yung last na punta namin, mga ganun na eh, isang taon na, may get. So ayan, grabe, maganda na. Grabe yung pag-improve ng lugar dito sa ano. May ano na, may nakita ko sa video na ano, may nagpalipad dito ng drone. So ayan, ganda pala. <laughs> Balik tayo sa taas. Yeah.
So ayan guys, magpapaalam na kami ni Jonah Moy Gatual kasi mag-end na yung vlog namin. So yung ginawa namin dito is nag-visit lang kami ng dito na bayad ng spot, tourist spot. So ayan, matagal na kasi ako hindi nakapag-vlog. So nahihiya na ako ngayon. So ayan no, kasi yung plano namin kanina is ano, sabi ko sa kanya, punta naman natin yung Punta Cogon Lab kung gaano na ba kaganda doon. Kasi yung previous na pagpunta namin dito guys, hindi pa ganito eh, hindi pa gaano kaganda. O under construction pa yun at ano pa, wala pang tao pupunta. So ngayon, pinakita ko sa inyo kanina, maraming turista na doon sa gilid ng baybay. So yung mga tao na yun ay gustong makapagligo sa beach ng libre. So walang bayad doon, no? Kahit sino pagpunta mo doon, maligo ka, libre. So yun lang, nagdaan lang kami dito. So maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana magustuhan nyo yung quick lagaw namin ni Love Love Nakon <laughs> dire sa Punta Cogon. So ayun lang, thank you for watching this video. Peace out.